Good morning, guys! Have a blessed day. Thursday po ngayon. Dito sa amin is malamig, may snow, mahangin, maulan. So, kailangan malakas yung immune system natin. So, ngayong umaga, as usual, I start my day with this one. This little green sachet, the little green box. Our amazing pure organic barley from Australia. Ito po yung amazing barley ni Miss Maritoni Fernandez. Sa hindi pa nakakaalam. So, very simple lang po kung paano ito mi-mix. A glass of water lang. Maliit yung baso ko kaya sa akala is puno. And then, i-mix lang po natin ito ating barley grass. Ito po ay all natural. Wala pong halo itong chemical. So, nakikita nyo naman guys. Pakita ko lang dahil natural lang siya. O, titingnan nyo. Kapag talagang puro-puro ang product guys, hindi ko pa nahaluan, kusa lang siyang bumaba at matutunaw siya mag-isa. Ayan o. Hindi siya nagbabubbles. Puro talaga siya. And then kahit na hindi ko hahaluin yan, dahan-dahan niya siyang matunaw mag-isa. Kita nyo? Gawa sa talagang puro-puro siya guys. Walang bubbles, walang hindi siya yung, anong tawag sa atin yon, yung hindi siya nagbilog-bilog. Yan o. Kita nyo? Purong-puro. Then mix lang po natin. Kita nyo is talagang super dali lang po siya ma-dissolve sa tubig. Nitry ko ito siya guys sa maligamgam na tubig, which is pwede rin. Pero ako ang gamit ko talaga is malamig. Pero dapat, ngayon taglamig, dapat siguro maligamgam ang gagamitin ko. Pero okay lang, para sa akin is malamig or maligamgam is pwede. Tsaka guys, true to my experience sa barley, last 2 weeks, talagang masama ang pakiramdam ko. Kung tuos-tuosin may fever ako dahil yung masikip yung ilong ko, and then running nose, and then yung lalamunan ko medyo hindi maganda, tapos yung mata ko mahapdi. Yun ang sign na mataas ang fever ko. Pero guys, believe me or not, hindi bagsak yung katawan ko. Ang ibig kong sabihin hindi bagsak is wala akong fever, as in wala talaga. Walang sakit ng ulo ko. Yung migraine ko since nag-take ako ng barley is nawala. Konting share ko lang sa inyo yung experience ko dito. Sa 2 weeks na hindi magandang pakiramdam ko, hindi bagsak yung katawan ko. Malakas ako as in. Kagaya ngayon, magaling na ako.
Yung bukol sa dibdib ko nawala na rin. Nakuha ko yun yung sa sobrang bigat ng trabaho, nagkaroon ako ng costochondritis syndrome. Hindi ko masyado na paliwanag yung bukol kasi sabi ng doktor, iyan yung nakukuha natin kapag sa sobrang bigat ng trabaho natin, nagkakaroon tayo ng kumbaga infection sa loob na namamaga siya. I-check nyo lang guys, costochondritis syndrome. Makikita nyo doon yan. Balik muna tayo sa barley. Kailangan pag na-mix na po ito, iinumin natin within 20 minutes. So, iinumin ko lang muna. Masarap po ang lasa. Dati hindi ko nagustuhan ang lasa kasi lasang damo. Pero ngayon, sa katagal-tagalan, nagustuhan ko yung lasa guys kasi nandoon yung freshness ng lasa niya. Hindi siya matamis, hindi naman siya mapakla. Wala lang talaga. Tapos, mayroon siyang konting lasa, pero masarap. Para sa akin, of course. Ayan. So, ito naman guys, full of vitamins, minerals, and nutrients. At meron ditong amino acid and alkaline. <coughs> Nagkamali ako na ano, lunok. So, yes guys, kailangan mag-take kayo ng barley every day. Wag na po natin hihintayin na magkasakit tayo before tayo mag-take ng barley. Kapag may mga health concern po tayo, dapat barley ang take natin. Next time, magagawa ko ng video kung ano ang benefits ng katawan natin sa barley. Sa video na ito is hindi ako ready gumawa ng long video. Kailangan next time para ihanda ko yung mga benefits sa barley. Kasi guys, na bago pa lang ako dito sa world of business ng barley. So, maraming bagay pa na hindi na pumasok sa ulo ko. Pero nag-module na po ako. So, medyo marami na po tayong alam. Pero kung yung parang spontan kagaya ngayon is, andito lang sila sa backhead. So, yes guys, thanks for watching. Don't forget to follow, like, share, comment on my video, and God bless po. Take your barley every day to boost your immune system. Buong pamilya po pwede ito, from the babies, from kapag buntis, lactating, babies, mga bata, hanggang sa pinakamatanda is pwede po mag-take ng barley. Wala pong pinipiling edad, no? Basta yung bata is makainom na is pwede. Pag nagpadede ang mommy is pwede rin. Kahit nabuntis, walang pinipili po ang barley. So, yes guys, thanks for watching. God bless and bye muna.